Yon, good morning mga Lodi. So, Monday morning na, alas 9 na yata. Alas 9 na ba? So, yun. Pe-prepare na tayo. So, mag-abang-abang na tayo ng first blood na booking natin mga Lodi. So, may inayos muna kasi tayo sa mutmut natin yung brake lever natin sa right side, right portion. So, yun. So, inayos natin kasi hindi na yung brake stop natin, stop light. So lagi naka-bright na, lagi naka-on. So doon pala sa brake lever. So nauupod din siya talaga sa katagalan. So hindi na inaabot yung ating switch. So ginawa natin kanina, ginawa natin ang paraan muna. Tapos order na lang ulit tayo. So alright. Titingnan natin kung makikita mga Lodi. So yung ginawa natin, so sinapian muna natin siya ng object na plastic. Yan mga Lodi. Alright, so yan, makikita nyo itong kulay puti na yan. So naupod na siya. So yung switch natin doon, so lumubog na dito. So naupod pati ito kasi naupod na kasi tumutukod yan. So kailangan din pala napapalitan din pala ito mga Lodi. Pero ang ginawa natin, sinapian muna natin doon, no? Kita ba? Ayun, yung plastic na yun. Plastic ng ano to eh, mga Lodi. Sa takip ng ice cream. So gumana siya. Yun. Tinikit natin ng Mighty Bond ng glue sa loob para tumama doon sa ating switch. Yun. Kada bagsak tatama sa switch. Yun. Alright. So susunod, orderan na rin natin to ng lever. Ito kasi mga Lodi, oh. Kailangan kasi naka ano yan, oh. Ito, nakatukod doon. Naupod na. <clears throat> Tsaka lumubog na rin dito. Tsaka yung switch, eh, titingnan ko sa susunod mga Lodi kung may adjust yan. Yun. Ah, parang may adjust yata siya mga Lodi sa loob. Okay. Alright. Para may adjust naman yata siya mga Lodi kasi may bolts doon sa loob. Ah, hindi. Naka-fix. Fix talaga siya mga Lodi. Alright. So at least sa susunod na pag may time tayo, titingnan natin kung paano natin kung may adjust yung switch na yan, on off. Alright, so abang-abang na tayo ng first blood booking natin mga Lodi. So yan oh. Kulay asul pala, kulay joyride pala itong gate natin eh. Mga Lodi oh.
Kulay is na. Kulay Joyride pala ito eh. Kasi katas ng Joyride.
Katas ng joyride yan eh.
<laughs> Yun, ang mga lodi oh. Di ba? Parang halatang halata mga lods.
Katas ng joyride yun.
Katas ng Joyride. Kulay ng Joyride.
Ano pati gate, katas ng joyride. Blue.
Alright. Yun. Abang-abang tayo mga lodi. Oo nga, ngayon ko lang na ano ah.
Masyado kang ano. Masyado kang panatiko.
Oo, eh ano tayo pag nagtrabaho tayo, kung anong apps, doon lang tayo nakapokus. Ano tayo eh?
Masyado mapagmahal.
Ano ba yun?
<laughs> Pati gate.
Isang apps lang, pati gate pala. Ngayon ko lang napansin eh, kasi naka-jersey tayo mga lodi oh. Magkakulay pala kami. Yun, alright. Good morning. Yun mga lodi, so good afternoon. Kahit pa paano, nakaisang passenger na tayo. Nakaisang rides na tayo mga lodi, halagang 139. Galing lang ka papunta dito sa may Fatima, Barangay San Simon. Alright. Sacred Heart of Jesus Academy. Ayan, oh. Okay, alright. So, gilid, sa lilim. So, abang-abang tayo ng second vlog natin dito mga lodi sa Dasma pa din. Sana palarin tayo na makakuha dito kaagad ng booking mga lodi. So, yun. Abang-abang tayo. Tiyaga tayo mga lodi. Alright, so napakainit ang panahon. So, parang alas 2 pasado na. Alright. Yon, good afternoon mga lodi. So, nandito tayo sa Valenzuela. Malapit tayo sa may Bagbagin. So, nandito tayo sa gym. J. Molina. Kasi nag-hatid tayo ng dokumento sa Lawang Bato. Galing sa New Manila. <clears throat> Galing sa New Manila mga lodi. So, 218 yun. Nakakas yung booking niya pero wala daw siyang cash. GCash ang binayad, 250 pesos. So, panapat lang din dahil wrong pin mga lodi. So, Lawang Bato kasi malaki Lawang Bato. Buti na lang may details siya ng street. Kaya na-locate natin kagad mga lodi. Yon mga lodi. So, kompleto kombinasyon tayo. Meron tayong cash na 150. May JRP na 658. May 250 na GCash. So, kinumpleto yung tatlo na yun mga lodi. So, ganun talaga mga lodi. Okay lang naman yung JRP. Dahil diretso naman sa top up natin yun. So, magagamit pa rin naman natin sa mga susunod na araw o ngayon.
So meron tayo 1.6 kanina, so mahigit 2,000 ang top up natin ngayon. So magagamit naman natin to hanggang ano pa, hanggang Friday. So dito mga lodi, mag-abang-abang tayo ng booking. Gumilid muna tayo, nandito tayo sa Valenzuela. So kahit papaano meron dito talaga magbubook. May mga planta dito sa paligid, so uwi na. Alright. So tsaka tayo mga lodi. Yon mga lodi, so good evening, good evening. So mga halos 2 oras tayo mahigit bago magkaroon ng booking galing ang Fairview, Quezon City. So nandito tayo sa Marikina, nakakuha tayo sa halagang 189. Ang binigay ni Madam 200 pesos din. So hindi na tayo alis dito sa Marikina. Dito na tayo mag-abang-abang ng booking mga lodi. So yun, malapit tayo dito sa ano, Bayanan. Nandito tayo sa Romans Corner Friendship. Yun, alright. So dito na tayo mag-aabang-abang mga lodi sa loob nito. Mga possibility pag mga ganitong lugar may nagbubook talaga mga lodi. Yung mga papasok na Manila, pwedeng pabalik ng Fairview, pwedeng papunta ng Pasig, pwedeng Cainta. Alright, meron sana kaninang new ride request kaya lang hindi lumabas sa apps natin kasi siguro na taon na mahina yung pagpasok ng booking, mahina yung apps natin. So hindi siya lumabas sa ating apps. Alright, pero pumasok siya, hindi lang siya lumabas. Alright, so tiyaga-tiyaga tayo dito mga lodi. Magpapares sana ako doon kaya lang ang natira niya daw lechon pares. So iniiwas-iwasan natin masyado ang mga porky-porky na pares. Alright. So tiyaga tayo mga lodi kahit papaano meron tayong apat na rides mga lodi. So alas 9:30 na, so hanggang bukas pa naman tayo ng umaga. Yon, alright. Tapos bukas biyahe na naman tayo. So yun mga lodi, abang-abang tayo dito, tiyaga-tiyaga tayo talaga tayo. Kasi sa ganitong panahon, lalo na Lunes ngayon, unang-una kanina nag-aabang tayo sa bahay kanina. Alas 12:30, alauna na tayo nakaalis. Nagkaroon tayo ng booking ng ano, Cavite, alauna pasado, alas 2. Isang 139. Tapos yung pangalawa natin is 658, pero GRP kinuha na natin kasi pababa ng Manila.
Yun, pagkagaling doon, nakakuha tayo ng Valenzuela sa Sinamang Palad. Hindi tayo nakakuha na kahit papuntang Manila or Quezon City kasi puro Valenzuela, Valenzuela tsaka Caloocan nun. So hindi na tayo doon nag-stay. So bumaba na tayo papuntang Quezon City. Kasi yung booking niya medyo hindi papabor sa ating destinasyon, sa ating iikutan. Alright. So hapon na. So ngayon gabi na pala. Yun talaga, tiyaga talaga mga lodi. So maraming gapang ng gapang na mga MC taxi, light blue, pula at royal blue. Kakulay ng gate namin, kakulay ng aking jersey. Yun, alright. So isang tropa namin na nag-joyride na rin, si Domingo. So ka-approve niya lang kanina, bukas pa ang top up no. So magjo-joyride na rin yun. Nagsawa na siya kay Lalamove. Alright. Halos yung tropa si John Paul nag-angkas, si Archie nag-angkas, Brian joyride. Tapos ako joyride. So nauubos na. Si Marlon na lang inaawitan namin na bago ka kumaluma ang motor niya, i-apply niya na kay Joy. Yun siguro yung nakakuha, may dumaan na joyride. Sa kanya siguro pumasok. So hindi kasi lumabas sa apps natin. May pumunta dyan na rider siguro sa kanya pumasok. Alright. So abang-abang tayo mga lodi. Tiyagaan lang, tiyagaan. Yung mga lodi, so good evening, good evening. 11:30 na mga lodi. So nakapaghatid tayo doon sa may tapat ng San Juan de Dios ba yun? De Los Santos sa hospital. So dito tayo sa may harapan nitong St. Luke's, yan o. 7-Eleven, yung ating paboritong tambayan mga lodi. Swerte rin tayo kasi galing sa Fairview nakakuha tayo pa Marikina, Marikina, San Mateo. Halagang 154. Tapos sa San Mateo nakakuha tayo na papunta rito sa Damayang Lagi. Yon, alright. So dito na tayo mag abang-abang mga lodi. So ilang percent na lang ating cellphone tsaka yung power bank natin 37%. So magcha-charge muna tayo. Titipid-tipidin muna natin ating battery ng cellphone mga lodi kasi magto 12 midnight pa lang. So malayo pang umaga. Alright. So magandang gabi mga lodi.
Yun mga lodi, so kanina nakakuha tayo doon sa St. Luke's papunta ng Caloocan South. So dahil malapit lang itong Banawe Orthopedic, siguro mga 3 kilometers mga lodi sa galing sa drop off ay dito natin pinili na mag-antay at mag-abang ng pasahero natin mga lodi kasi doon sa Caloocan South meron doon mga parting madidilim at hindi matao mga warehouse. Delikado tayo doon, baka madisgrasya pa tayo, baka maagawan pa tayo doon ng ano. So mas dito, mas safe tayo dito mga lodi kasi nandito tayo sa harap ng orthopedic, may McDonald's, 7-Eleven, tsaka itong Jollibee. So may nakita ko mga kasundo joyride doon sa kanto ng Jollibee mga lodi. Na tayo mag-abang-abang mga lodi sa harapan nitong orthopedic. Alright, so tiyaga-tiyaga talaga tayo pag ganito. So ano na, umaga na, madaling araw na mga lodi, para mag-aampisngin natin mga lodi. So yun, abang-abang tayo mga lodi para maga ang ating pisngi. Alright, so kahit papaano 7 rides na tayo mga lodi. 105 yun, eksaktong eksakto ang binayad niya. Yun, may parisan doon. Busog na tayo kasi doon sa General Ordonez at corner ng Katipunan, meron doon kaninang Mami Rice. So kumain tayo doon ng Mami Rice sa halagang 40 pesos mga lodi. Yun, alright, so tiyaga tayo dito mag-abang-abang. Nagtitipid kasi ako ng baterya mga lodi kasi malapit na rin maubos. Nasa 25% na lang yung power bank natin. Tapos parang 34% itong battery ng cellphone natin. So malayo pa ang umaga. Alright. After mga rush hour mamaya abutin natin. Tapos mamaya gabi na tayo mag-uumpisa. Alright. Gabi o siguro mid na madaling araw tayo mag-umpisa siguro, para masundo natin si Melissa. Alright. Yon mga lodi, so good morning. Nakabalik tayo ng Fairview. So nandito tayo sa FEU. Yon, tapos sa likod Mighty Mart mga lodi. So alas 2 pasado na, so Matandang Balara tayo nag-drop off. Bumaba tayo dito ng Fairview kasi nagdagdag din tayo mga lodi ng gasolina. So dito kasi ang mura ang gasolina. So 57 per liter, 57 point something per liter mga lodi ang gasolina rito, yung unleaded.
Yun, alright. So nandito tayo sa ano, sa Regal. Malapit tayo sa Jollibee at McDo. Harapan nitong <coughs> excuse me po. Harapan nitong Far Eastern Medical Foundation or FEU. Or tingin tayo ng ano natin dito, pika-pika. So bibili ko nung ano, boy bawang natin. Alright, so para meron tayo na chichicha chicha. Okay, alright mga lodi. So good morning, good morning, good morning. So tiyagaan lang. Kahit papaano lodi, mga nakawalong rides na tayo. So tiyaga lang talaga. Kung mahina, talagang pagtsatsagaan natin yan. Kahit papaano, 8. Alright, so sa walong yun, mahigit 1,000 na rin tayo ang gross nun mga lodi. Alright. GCash nga lang ang iba, tapos sa top up wallet. Alright. Pero okay lang din yun kasi nagagamit naman natin siya. Alright. So tingin muna tayo ng ang ating ano dito. May inumin pa naman tayo. May water tayo. So kailangan natin ng chicha, boy bawang or ano. Alright. Morning. Yon, good morning mga lodi. So alas 4 na ng umaga. So nakakuha tayo dun sa Fairview na 121 papuntang Project 8 dyan sa may Mindanao Avenue at Congressional. Alright, so yun, pumasok tayo dito sa may Project 6 malapit sa Grass Residence. Yun, no? Tapat nitong chapel na to, tsaka nagkakapehan ko. 3 times na ako nakapagkape dito. So kape. Alright. Habang nagkakape tayo mga lodi, magabang-abang na tayo ng booking dito. Alright, meron talagang booking dito kasi meron dyan yung Grass Residence, may nagbubook yan dyan mga lodi. <clears throat> Tsaka umaga na, alas 4 na ng umaga. Busy na ang mga tao. So yung mga maagang gumising at maagang pasok, magbubook na yan mga lodi. Alright. Good morning, good morning. Yon mga lodi, so good morning, good morning, good morning. So alas 5:30 na, mag-alas 6 na mga lodi. So nandito tayo sa Marikina ngayon. Alright, galing doon sa Project 6 o Santo Cristo ay nakakuha tayo ng papuntang Marikina. So nag-drop off tayo sa Toyota Avenue. So lumipat tayo dito sa Mayor Gil Fernando Avenue. Alright, so kasi yan mga lodi, may mga condominium yan dyan, no? Alright.
May condominium dito mga lodi. May mga posible na malaki ang chance natin makakuha tayo ng booking. Alright. Nakatambay din ako dito ng mga alas 4. So wala tayong nakuha kaagad. So doon tayo nagkape. Ayan o, tambayan ng mga angkas. Alright, so dito tayo subok sa Petron. Alright, so mag-abang-abang tayo ng booking dito sa Petron mga lodi. Alright, so good morning sa inyo sa mga bumabakbak dyan. Chillax lang tayo. So talagang tiyaga-tiyaga, antay lang talaga tayo. So kahit papano, 10 rides na tayo mga lodi. Matagal ang interval na bago masundan ng mga booking, pero nadadaan naman sa tiyaga. Nakakuha tayo doon sa Santo Cristo o Project 6. Pagitan ng Project 6, 181 pesos. Pagdating sa drop off, 200 naman ang binigay ni Madam. Alright, so nagpasalamat pa si Madam sa safe ride daw. Alright, so na-appreciate ni Madam yung ating riding style. Alright, so mga lodi, kasi ako naman mga lodi, relax lang ako mag-drive. Kung may pagkakataon medyo speed up at alam kong maganda ang kalye, mag-speed up tayo ng konti. Lalo na dito sa Marikina kasi walang lubak. Pag Mindanao Avenue, so ingat-ingat talaga tayo. Commonwealth, ingat. North Avenue, ingat kasi may mga unpredictable at surprisingly na mga lubak. Lalo na dyan din sa may Aurora Boulevard. Yan. May mga biglang lubak mga lodi. So ingat-ingat tayo sa mga lubak-lubak. So ang daming lubak ng ating kalye. Kagaya ng gobyerno natin, lubak-lubak ang takbo. Alright. So minsan nababalakok pa. Alright. So ba't napunta tayo doon mga lodi? Reality lang, real talk. Real talk lang mga lodi. Alright. Good morning. Yo mga ka-mystery. So mga lodi, mga ka-mystery pala. So gumawa tayo ng misteryo na naman ngayon mga lodi. So dahil naubusan ng ating smart bro, napilitan tayong mag-charge. So meron tayo kasing nadala nito, yung nabili natin dati. Ay meron tayong nitong charger na to mga lodi. Napilitan na tayong ikabit mga lodi. So dinirekta muna natin sa baterya. Yan, pinaandar muna natin si Red para hindi siya madrain kasi mahina na ang baterya ni Red. So hindi pa tayo magpapalit. Yung cover ng battery hindi ko muna ibinalik mga lodi. Alright. Yan, nilagay ko muna siya.
Alright. So safe naman to mga lodi kasi may fuse. May fuse siya. So susunod padadaanin ko yan dito lodi sa loob. So palulusutin natin dito ang kable niya. Diyan na rin natin siya ikakabit. Yun, alright. Yun. Parang mahuna ito mga loading anong to ah. Yung plastic na to. Yun ang magiging sanhi na maputol to pala. So, kasi kanina may pumapasok na booking, mahina yung ano dito, data ng Globe. So si Smart Bro lang ang saka lang pag dito sa Marikina mga lodi. Mahina talaga si Globe. So kaya yun no. Namatay na siya kanina. China-charge natin Smart Bro. Smart LTE. LTA. LTEA. Yan. Alright. Abang-abang tayo mga lodi. So mut-mut natin kasi baka madrain naman ang ating baterya tayo umandar. Alright. So abang-abang na. Ready to go na ito mga lodi. Yon mga lodi. So nandito na tayo sa bahay. Naka 12 rides din tayo kahit papano. Meron tayong net income na 1,500 pesos. May top up na tayo tas may gasolina na. Yon, alright. May tao, may bata dito oh. May batang maganda oh. Dito oh. Oh, nagpaano pa ng buhok oh.
Uy,
Takot siyang hagi sa bubong.
kukunin namin yung ano, hindi pa naman tumawag. Try namin yung polycarbonate.
Alin? Ay, wala pa yun. Lunes pa lang.
Lunes.
Kahit nasa linggo na yun, pwede na yun kunin. Yun, okay, alright. So, pahinga na tayo. <clears throat> Hindi tayo babiyahe mamayang gabi. So, bukas tayo ng umaga. Kasi si Ate Melissa, ang uwi niya alas 9 ng gabi. So, umaga tayo para masundo natin siya sa gabi. Yun, okay, alright. So, pang-araw tayo bukas. Huwebes, Biyernes, tapos babiyahe tayo ng Sabado mga lodi. Kailangan natin mag-double time, magdagdag ng isang araw. Alright. Peace, I'm out.